Hi mga Mars! Welcome back to my channel na wala namang nag-subscribe pero sige, let's go! So for today's video, magluluto tayo ng chicharong bulaklak kasi kahit hindi sikat ang channel ko, sisikat ang mantika sa kawali ko today! Char, anong connect? Okay guys, start na tayo. So linisin muna natin tong chicharong bulaklak dahil ayoko ng chicharon na may pa-souvenir galing palengke. Habang nililinis natin tong bulaklak, isipin mo, Mars, kung gaano kadaling tanggalin ang dumi gamit ang asin at suka. Sana gano'n din kadaling i-unfriend yung mga fake na tao sa life mo. Pero kebs, prito lang tayo mamaya, at least ito, sure na crispy. O ayan Mars, lagay na natin sa kaldero na may tubig. Bawal ang shortcut, lambot muna bago lutong, diba? Tapos lalagyan natin ng kunting asin para habang lumalambot siya, may character na agad ang lasa. Ayan na Mars! Kumukulo na siya. Hindi pa to ang final form niya ha, pero malapit na, kaya tiis-tiis muna sa init. O ayan guys, haluin lang natin siya para wala tayong chicharon na nagtampo sa ilalim. Kailangan lahat sila ready mamaya sa prito battle. Ayan, hanguin na natin ang ating chicharong bulaklak. Pero huwag mo muna syempre ilalagay agad sa mantika. Patuyuin muna natin para pag sumabak siya, puro crisp, walang boom. Guys, relax muna tayo. Pinapainit pa natin ang mantika. Kasi ayaw natin ng chicharong sinabawan. Ang gusto natin yung isang kagat, crisp agad. Okay, mainit na tong mantika. Lagay na natin ang chicharong bulaklak. In English, pork mesentery. Ay pak! May pa-translate! Ay Mars, naririnig mo yan? Yan ang sound ng chicharon na ready for spotlight. Crisp pa more! Tignan mo to Mars, naging golden brown na siya. Kaya kung feeling mo na undercook ka pa sa life, chill lang, niluluto ka pa ni Lord para sa tamang oras. Okay Mars, iaangat na natin siya. Graduate na siya sa kawali, ready na siya magpasikat sa plato. Okay mga Mars, nilalagay ko lang isa-isa sa plato. Hindi ko na kinarir ang plating. Kasi Mars, real talk. Pag naupo na ako sa harap niyan, wala na akong pake kung paano ko nilagay yan. Ang mahalaga, crispy siya at ready na for sausawan. Kasi Mars, sa chicharon, hindi importante kung perfect ang lagay. Ang importante, pag kinagat mo, rinig sa buong barangay. Okay guys, titikman ko na. Mars, naririnig niyo yan? Wala akong nilagay na sound effect. Lutong niya talaga yan. O mga Mars, ikain na natin yan. Wala nang char-char. Pinaghirapan natin yan, Mars, kaya bawal mag-diet today. Crunchy pass muna. Okay Mars, tatapusin ko na tong vlog na to. Pero bago yan, like mo muna to. Share mo na rin ha. And follow me kasi alam kong makikita at makikita mo tong video ko, besh. Alright, paalam na guys. Ubusin ko pa tong pagkain ko. Bye-bye! See you sa next video ko.
Thank you for watching.